Nagisa ako ng manok. Walang bawang, walang sibuyas. So, ang nilagay ko sili at kamatis. Sorry guys na ngayon ko naalalang i-video. Yan. Madali namang maluto ang manok kaya ilagay na natin ang sayote. Yan, ang sayote. Ano kaya English ang sayote? Ano ang English ng sayote? O ano ba ang sayote? Tagalog ba or English? Bahala na kayo mag-isip. Hindi natin matatawag na tinola ito kasi walang luya. Ito ay ginisa lamang na manok with sayote. Oh. Wala pang timpla pero masarap ng tingnan. Lagyan natin ng chicken cubes. Lagyan natin ng toyo. Konti lang, baka umalat. Konting asin. Hahaluin. Yan. Atin munang takluban. Hintayin natin ng konting minuto. Buksan na natin. Oh, ang sarap ng bango. Ang sarap ng bango. Ang bango ng amoy. Ang sarap ng amoy pala, baligtad. Lagyan natin ng water sa isa't kalahati. Ay. Tapos hahaluin. Tikman daw natin. Oh, sarap. Pakukuluin natin ulit. Tingnan natin. <clears throat> Luto na. Guys, thank you for watching. Bye-bye. Bye.